I-rate ko to ng eight point five out of ten. Ito naman, seven out of ten. Ito naman, five out of ten kasi medyo lasa siyang tubig. Nagugutom nga si Bebe Girl at ang gusto niya yung kainan na marami siyang pagpipilian. Kaya dadalhin ko siya dun sa Binyagan.
Gan.
Sigurado dun, daig mo pa nasa Buffet one oh one.
Dito.
Ito pala yung venue sa Moon River Resort. Saktong-sakto nga mapuno dito, hindi tayo masyado maiinitan sa paglalakad. Meron pala sila ditong ina-offer na room na may aircon. At meron ding cottage para budget friendly. Ito nga si Bebe Girl, oh, excited na kumain, oh, nauuna pa sa akin. Habang naghihintay nga kaming magsimula yung program, eh tamang tingin-tingin lang ako dito sa mga kakainin natin. Bali meron sila ditong appetizer, gaya nito mga fruits, cheese, sandwich, biscuit, mini burger, at meron din yung paborito nating street food na kikiam, squid ball, fish ball. Aalamin natin mga chong kung masarap ba yung sausawan nila dito. Meron din pala sila ditong pa-souvenir na mga perfume. Bale mga chong, binyagan pala to at kasabay na rin yung birthday ng mami ni baby. Kaya marami kayong cake na makikita dito. Ang una nga nating chichibugin ay itong mini burger. Actually, putlong tong isa mga chong eh. Tapos meron dyan ditong nachos. Unahin natin mga chong yung mini burger. Kung i-rate natin to, eight out of ten to. Lasa naman siyang mini burger talaga eh. Ang next naman mga chong, etong hindi ko maintindihan kung ano to. Nakalimutan ko pangalan eh. Pero lasa siyang spam. Kaya i-rate ko siya ng seven out of ten. Pero kung maling to mga chong, ten out of ten sa atin.
To.
Kinuha na nga rin pala ako dito ni Bebe Girl ng kikiam, fishball at french fries. Meron na rin parehang mga fruits. Yung lasa nga ng squid ball at kikiam nila dito, eh pasok sa panlasa natin. Mukhang pareho ng supplier yung kinakainan ko dito sa kanto at saka dito sa venue ah. Mahusay, magaling magaling. Ito naman mga chong, hindi ko maintindihan yung lasa nito eh. So kung i-rate ko to mga chong ng six out of ten. Ito naman mga chong, yung pinaka-favorite ko, itong footlong nila. Kung i-rate ko to mga chong, five out of ten. Kasi yung unang kagat ko, tinapay agad. Pangalawang kagat ko, tinapay pa rin. Sunod naman natin kakainin mga chong ay itong main dish natin. Bali meron sila ditong kanin, chop suey, meron din sila ditong pork tapos may hotdog. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito mga chong eh. Comment nyo nga kung anong tawag dito. Meron din sila ditong chicken teriyaki with sesame seed. Ang inaabangan ko lagi sa handaan, walang iba kung hindi ang fish fillet. Napaka-solid niyan mga chong, paborito natin yan. Syempre, hindi rin mawawala dyan yung spaghetti at meron din tayong pandan para sa dessert. Ito nga pala mga chong, yung nakuha ko, di ba? Sakto lang, titikman natin lahat yan. Si Bebe Girl, ang daya eh, ayaw magpa-video. Una natin chichibugin eh, itong chicken teriyaki nila mga chong. Unang kagat ko sa kanya mga chong, eh, i-rate ko siya ng eight out of ten.
Chong.
Ito namang paborito nating fish fillet, eh, hindi ako masyado natawa kasi yung nakuha ko dito, eh, medyo overcook, kaya i-rate ko siya ng six point five out of ten.
O.
Pero kung yung maganda-ganda siguro nakuha ko dito, eh, seven out of ten yan mga chong. At saka hindi kasi nagko-complement yung sauce niya dun sa mismong fish fillet mga chong eh.
Chong.
Arte natin, no? Nakikikain na nga lang. Sunod naman itong ano mga chong, yung pork na may hotdog. Di ko maintindihan kung anong pangalan niya mga chong. Nakalimutan ko talaga eh. Pero i-rate ko to mga chong, eight out of ten. Medyo maganda pagkakatimpla nila dito. Well seasoned at napakamalasa. Malambot din yung pork. Itong chop suey naman mga chong, eh seven point five out of ten. Medyo nasobran sila sa pagkakaluto. Nawala na yung pagiging crunchy nung gulay. Pero yung lasa niya mga chong, eh goods na goods pa rin naman. Ito namang spaghetti dito mga chong, eh i-rate ko to ng six point five out of ten. Bakit? Uh, medyo maputla siya, tapos medyo kulang sa lasa. Ito namang juice nila mga chong, eh, i-rate ko to ng six out of ten kasi nabitin ako.